La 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 la. <coughs> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo telebisyon. Uh, uh, mga bata, makinig kayo ha. Dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa sampung kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Pra Giorgio! Ang mga kautusan nito ay para din sa ating ngayon. At ito, mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Papatayin ko na lang ito tapusin natin ang assignment. Siya, oh. Gusto ko yan eh. Araw-araw, gumaganda ka. Hinahangang ka ng lahat. Anong gusto mo, Rita Rita? Ang ganda-ganda ng model. Hindi ba nakikita? Gustong gusto ko maging ganyan. Sadya ako. Ilang kilometro pong tinakbo nyo? Huh. Mga tatlo siguro, apat. Ay, apat na kilometro lang po. Ay, eh, gusto ko lang naman mag-exercise eh. Hindi ko balak na sumali ako sa Olympics. Alam niyo po, Frajako. dun sa gym na pinupuntahan ng daddy ko, may mga lalaking apat o 5 oras ko mag-exercise. At araw-araw pa po na. Araw-araw? Hindi ba sila napapagod noon? Ang lalaki ng muscles nila! Oo, Oo nga, ang laki ng muscle. Ang mga babae rin, daming ginagamit na oras sa pagpapaganda, panay-panay ang make-up. Fredyaco, nagbubuhat po ba kayo ng barbell, ha? Bakit naman ako magsasayang ng oras sa pagbubuhat ng mga bakal na mabibigat sa harap ng salamin? Eh hindi naman importante maging maskulado. Ang mahalaga ay ang maging malusog. Bilang pangangalaga sa ating katawan, ang taong malusog marami nagagawa natutulungan niya ang kanyang kapwa. Sabi yung sa dyaryo, mas madal yung sasalami ng malalaki lalaki kaysa sa mga babae. Pero di naman kami nagme-makeup tulad yung mga babae. Di masama ang paggamit ng makeup. Teka, naunawaan ang na. Mas mabuting pag-usapan na muna natin ang ating mga katawan. Araw-araw, <tong> bumaganda ka. Hinahangang ka ng... <tong> Ah, bakit laging nasa harapan ka ng salamin, Rita? Eh, ma'am, sa tingin mo ba, pangit bang ilong ko? Ha? Hindi naman ah, maganda ka nga eh. Meron bang maganda na kamukha ko? Bakit pangit ang tingin mo sa sarili mo? Gusto ko yatang ipabago tong ilong ko. magiging model ako Magiging model ako Gagamit kag ako na mapangang nakapanamik At ipapapago ni mami ang ilong ko ha! Ayoko na sa inyo, hindi na tayo bate Pagbira ka, nagbibiro lang naman kami Ayoko na kayo makita kahit kailan Rita, huwag mong kalilimutan mami ha Mamimitas tayo naman sana Hindi na ako sasama Bakit? Mabali lang ako kuko dudumi pa ang kamay ko Ano yun? Isa allergic ko sa mansanas, ano? Kaya huwag na lang. Pwede ba? Ako allergic sa masungit. Umalis ka na. Pati ikaw ayoko nang makita. Okay ito ah. Di na kailangan mag-exercise. Kain lang naman sanas. Lulusog ka na. Akin oh, na yan! Oh. Unahin muna natin yung tutulungan nating mahira. Bakit hindi dumating si Rita? Lato kami naaway na, na niya eh. Ayaw na nga raw niya kami maging kaibigan. Gusto niya kasi maging model kaya ayaw niya ng ganitong trabaho. Ano nga kaya ipa-opera niyang ilong niya? Gusto ko rin babago ilong ko. Gusto ko magkaroon ng asul na mga mata. Ako naman gusto kong tumangkad. Ako? Ayoko nang maging maitim eh. Eh, anong gusto mo? Maging puti o dilaw gaya ko? Aba, hindi ah. Gusto ko maging mas maitim pa. Mga bata, sa buhay hindi mahalaga kung ang tao isang maganda o pangit. Mataba o paya. Babae o lalaki. Ang importante ay kung ano ang nasa loob, ang ating ugali at kakayahan. Si Aki may maliksing kumilos, mahusay umakyat ng mga puno. Si Julio naman malakas at kayang buhatin ang isang punong karton. Si Pak, malinaw ang mga mata, mahusay pumili ng mansanas. At si Giovanna naman, maayos na bata. Gusto niya maayos ang lahat. Bulok na yan! Hindi! Ang Kapag mayroong malalang sakit o kapansanan, dapat talaga ipa-doktor. Araw-araw sa ospital, may mga batang may sakit eh. Lagi ako nagpapasalamat na malusog ka. Malusog na at mabait pa, hindi ba? Alam niyo po, hindi naman talaga pangit ang ilong ko eh. Huwag lang pong pitingnan ng matagal. Kapag natatanggap mo ang iyong itsura, saka mo lang maaaring mahalin ng tapat ang iyong kapwa, pati na rin ang kanilang mga itsura. Lalo na kapag iba ng anyo nila kapag matanda na sila o may sakit. Hindi ko dapat inaaway mga kaibigan ko eh. Makipagbati kaya sila sakin? Ngayon masaya oh. na kami dahil kasama ka na ulit namin Rita. Alam mo kanina pinag-uusapan namin ang tungkol sa pagiging malinis na kalooban. Nalulungkot ang may malinis na kalooban kapag nakikita niya nasisirang bagay. Ang malinis na kalooban ay gaya ng isang tubig na malinaw at walang dumi. Tama yun. Ibig sabihin handa tayong tumulong sa ating kapwa. Malinis ang ating puso, isipan, at hindi tayo makasarili. Tula yun sa pag ng inyong mga magulang sa isa't isa. O ngayon, matanong ko kayo, ano ang pinakasagradong nalalaman ninyo? Ang simbahan po. Ang korsipiho po. Sementery naman po sa akin. Teka muna, sandali. Mali kayo. Ang pinakasagradong meron tayo ay ang ating katawan. Kung paano man tayo, matangkad o maliit, mataba o payat, ang katawan natin ay ugod ng halaga tulad ng kaluluwa dahil ito ang templo ng banal na espiritu. Eh, ano pong ibig sabihin ng oh, Fradyako? Ibig sabihin, mabubuhay tayong muli kay Jesus. Alam niyo ba kung ibig sabihin ng hindi malinis? Yun ay kapag ang tao ay tinuturing na bilang bagay lamang. Isang laruan na nakadisplay palagi. Madalas, maraming tao nagsasayang ng oras sa pagpapaganda. Hindi nila alam na ang ginagawa nila, nawawala na ang likas nilang kagandahan sa halip na gumanda sila, eh, lalo sila nagiging pangit. Ganun na nga, Rita. Tama yung sinabi mo. <laughs> eh, ang ganito ilong, bagay ba sa akin? <laughs>